Nag-iba na naman po ang tono na si Mister Bato de la Rosa. Wala naman tayong maaasahan kasi. Um, siguro nakakita na naman ng konting pag-asa itong damuhong ito. <laughs> Pag-asa na ano, na kahit papano ay uh, mapapansin siya ng nasa Malacanang. Hmm. Ganyan kasi ang mga taong desperado na. Hmm. Ayan. Alangan namang maniwala pa sa inyo ang tao sa mga ganito niyong pautot. Pero ang sabi niya kasi tungkol ito sa pagkakatanggal ni Sara Duterte at ni Digong sa National Security Council, ang sabi niya, let us respect the chief executive. Kung anong rason niya dyan sa pagkakatanggal nga daw. <laughs> Para saan uli ito ba to? Bakit parang nag-iba ang tono niyo na naman? Ano pong meron? Meron kayong kahilingan sa Pangulo? Hmm? Nawawala na talaga po kayo ng pag-asa? Ramdam na ramdam niyo na po ba ang paglagapak ninyo? <laughs> Kaya baka sakaling masalo pa kayo ng nasa Malacanang. Yun po ba? Maybe they find it uncomfortable reconvening uh, the National Security Council with the Vice President around. So tinanggal nila. Discretion nila yan. Hindi naman yan nakalagay sa Constitution natin na talagang dapat na andyan ang Vice President. Siguro kung sinabi natin sa Mister Bato de la Rosa na obvious naman kasi na dapat tanggalin si Sara Duterte dahil sa kanyang mga pagbabanta. Siguro kung ganyan ang linya nyo, baka natuwa pa ang mga or ang taong bayan sa inyo, Mister Bato de la Rosa. Sa puntong iso, ito kasi, playing safe pa rin kayo. At the same time, sumisipsip kayo sa nasa Malacanang na respetuhin daw nga <laughs> ang desisyon ng Pangulo. Mahirap yan. Mahirap po dahil malapit na ang eleksyon at litong-lito pa rin kayo. Hmm. Ang ibig sabihin kasi niyan, talaga pong desperado na kayo. Eto na, in the case of former presidents, sayang. Ako ang nanghihinayang sa wealth of experience ng mga former presidents that could be converted into valuable inputs in drafting defense policies ng sitting president. O ayan. So sana kung sinabi niyo na yun kasi mga past presidents ay mga pro-China rin at talagang talagang nanganganib ang seguridad ng ating bansa kung naandyan pa rin sila. Kuno nga ay mga spy ang mga yan. O kung sana ganun po, Mister Bato de la Rosa, ang inyong tinuran, matutuwa ang mga kababayan natin sa inyo. At baka sakali, katigan kayo ng konti. At baka sakali, makakuha kayo ng konting paghanga at simpatya. Pero sa puntong ito, wala pa rin eh. Hmm. Magsisipsip kayo, hindi nyo tinodo. Yan ang problema niyo, Mister Bato de la Rosa. Good luck!